Maglagay ulit tayo ng botones. Ayan. Dami. Kailangan natin karayom, botones, sinulid, and gunting. So, tara, maglalagay na tayo ng botones ng uniform, uniform ng mga estudyante. Maglagay tayo ng botones. Habang tayo nagbabantay ng apong tulog. Yan ang ating apong tulog. Ayan. Nagbabantay ako ng apo na tulog. So, dito tayo. Botones time. Kailangan doble-doblehin para mad, di ma, ano, matagal, matanggal. Doble pa ang sinulid ko. So, siguradong mahigpit. Siguraduhin mahigpit. Yan, higpit na yan guys. Ito na siya. Yan siya. Kahit hila-hilain mo, hindi na yan matatanggal. Next. Next. Pangalawang botones.
Yan na siya. Dalawa nang nailagay. Ayan.